Guys, pababa na kami, guys.
Ayun ang aton.
Pio Duran Port. Asan lang? Ano to?
Uy, lalabas ata.
Ayan, guys. Dito na kami sa Pio Duran.
Bawal lagi.
Nakita ang ilok? Ta! Apa ko na ba sana siya?
Oh, di ha, magay siya.
Ta! Ano ba? Dali sa ngari. Nya ne. Mag-hi sa. <laughs> Hoy, ayog doon sa tanker, ayog doon sa tanker. Magdool sa tanker kay na.
Ugali man daon. Ano? Nakaputi t-shirt. Wow. Naka-short? Naka-short? Matutulog? Butan mo? Panig ko, Paul.
Ne, matulog na ka dira, ne.
Ay, wa pa na cellphone.
Hoy, ne ayaw na ipa-transfer ne kay makasaban ta. Pa-transfer transfer na ne.
Kani mga bag.
Ayaw na ipa-transfer transfer imong pasahero kay makasabaan jud ka.
Dili man kay order ang tani kay silinta.
Ayaw, ayaw lang kay kanay na ikaw ra man nag-pick up ana.
Lahat yan.
Naku.
Pati bigas? Pati yung bigas. Call! Tawagin ako, call! Ha? Tawagin ako. Oh.
At yung mga maleta tsaka yung balde, pwede na rin dyan. Ne, basta mahulog na ko maleta ne, bantay kay ka ne. <laughs> Sige lang, good ne, kay... Ne. <laughs> Smile mo dira ne. <laughs> Smile mo dira ba? Basta inog zipper na lang na mabot sa balay ne. <laughs> Sumakay na yung ano, yung tanker na naman sila. Oh, di ba? Oh, pabalik na naman yan sila ng Masbate.
Kanay man sila kanang kuan ba? Mga
Tulong-tulungan. Tulong-tulong sila ba? Ay, kuya, ayaw namin mag-transfer, transfer, kuya, ha?
Hindi, wag mo na kuha rin yung
Di pungal kayo.
Bibigay ata na isa.
Baka ba, kasi may balak siyang ipasabay kayo doon sa ano eh. May balak ata siyang ipapasabay kayo kasi may dasma daw siya. Transfer, transfer yan.
Kuya.
May Cavite daw siya. May balak atang ipapatransfer kayo. May Cavite daw siya para siguro isip niya isang bagsakan na lang kayo doon kasi may dasma daw siya. Eh di ba Cavite rin kayo?
Oo.
Hindi pwede yun.
Ate, tanga dito si ano, Nene.
Maldita. Oh, maldita ka. Oh, maldita. Ah, sungit-sungitan na nimo kay para hindi na sila maanad ng transfer, transfer.
Oh, babae nagtanaw nga rin dinha dinha.
Hmm? Wa ko'y labot. Bala siya. Buang siya.
Ha? Ah, pasok na ba kuya? Okay na? Ah, sige, sige.
Halika na, ito, ano kayo ito?
Ne, asa ba na, ne? <laughs> Di po.
Ito kayo ito.
Okay kay Clara. <laughs>
Ito. Ito.
Tarong ba? <laughs> Asa ba na dira?
Oh, yan na, ilalagay.
Oy.
Ano, puro pagkain to?
Oh, dali na ba?
O, di dyan na lang yan.
Ah. <laughs> May pasahero ba kuya? Napa isa pasahero? Amo sakay din sa to ah? Ah. Sakay na daw tayo.
Walang nagtitinda dito.
Ah, nandun tayo sa ano, sa labasan. Oo. Sa labasan.